Yan guys, magandang umaga sa inyo lahat. Welcome to my channel, Doremon's Travel Vlog. Sa ngayon ay live tayo dito sa isang resort. Ayan, sa Ciudad Christia Resort. Dito tayo nag-swimming tayo muna kasi meron tayong special na tao na nag-birthday kahapon. Kaya dito gaganapin sa Nine Waves Ciudad Christia Resort dito sa San Mateo, Rizal. Yan, mayroon tinda si ate dito na mga kakanin. Ayun, ano, napakasarap ng mga kakanin dito, bagong luto. Anong ano yan, te? Yung mga tinda mo dyan?
Ano po, may okoy, may pugo, penoy, calamares.
Yun, may okoy, may siomay dito.
Siomay.
Kaya kayo mga nagugutom, punta lang kayo dito sa tindahan ni ate.
Siomay.
Ito ay sa bandang kaliwa, pagpasok ng Ciudad Christia Resort sa San Mateo, Rizal. Pasok na tayo guys. Tingnan natin yung loob ng resort dito sa San Mateo Rizal, Nine Waves. Ayan, shout out dito sa bata. Oh. Wala kang pasok.
Wala, Lunes na eh.
Sabado ngayon. Hindi Lunes. Sabado ngayon. Ayan mga guys. Pasok tayo dito sa Ciudad Christia Resort sa San Mateo Rizal. Bale, ito yung pinaka main entrance ng resort. Ayan, napakaganda ng kanilang gate. Saka dito, may mga nagtitinda ng mga sari-saring pagkain, kaya di kayo magugutom. Bale, dito yung guard na nakabantay. Ayan. Sir, salamat ha. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Tayo ay pumasok, tayo ay nagpatatak lang para makapasok ulit tayo dito sa isang sa guard sa loob. Kailangan may tatak. Ayan mga idol, maraming salamat sa panonood ng ating channel. Shoutout nga pala doon sa ating mga kasamahan sa Solid Tropang Aston at saka doon sa ating mga kaibigan na vlogger, kay Sir Kabudol Vlog at saka kay Sir Labid Junior Vlog. Mabuhay ang Solid Tropang Aston at saka mabuhay ang mga kaibigan natin na vlogger. Ayan, meron ditong fountain. Ayan, pala ito yung pinaka main entrance ng Nine Waves. Hanggang dito na lang guys at hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood ng aking channel. Welcome to Doremon's Travel Vlog.